Kapistahan ngayon ni San Andres Kim Taegon, ang kauna-unahang Korean na naging pari at santo ng bansang Korea bago naging martir at inspirasyon ng paglago ng Katolisismo sa kanyang bansa. Minsan din siyang nanirahan sa isang baryo sa Bocaue, Bulacan. Mula sa bansang Hapon ang pananampalatayang Kristiyano ng mga Koreano. Utang na loob ng mga Koreano ang pagiging Katoliko sa mga sundalong Hapon na sumakop sa Korea noong fifteen ninety-two. Ang pagbibinyag ng ilang Koreano ang naging simula ng paglaganap ng simbahan sa Korea. Noong panahong iyon, sarado ang Korea sa pakikipag-ugnayan sa ibang bansa, maliban sa taunang paglalakbay ng mga mamamayan sa Peking, China upang magbayad ng buwis. Imported sa makatuwid mula sa China ang mga materyales na humubog sa mga Koreano sa pananampalataya. Noong eighteen thirty-six, nang makarating ang mga misyonerong Pranses sa Korea, laking gulat ng mga ito nang makitang marami ng Katoliko sa bansa kahit wala ni isa man sa mga ito ang nakakita o nakakikilala ng pari. Noon, nagsimula ang persekusyon sa mga Kristiyano. Si Andres Kim Taegon, na unang paring Korean, ay mula sa mga magulang na convert sa Katolisismo. Naging martir sa pagiging Katoliko ang kanyang ama na si Ignatius Kim noong eighteen thirty-nine. Nabinyagan si Andres sa gulang na labinlima at nagdesisyong magpare. Sa Macau na colony ng Portugal, nagsimulang mag-aral sa pagkapari si Andres. Kinailangan niyang maglakbay ng isang libo tatlong daang milya upang pumasok sa seminaryo. Nakarating din siya sa Lolomboy, Bocaue, kung saan laganap ang debosyon sa kanya ng mga Bulakenyo. Naordinahan si Andres bilang pari sa Shanghai noong eighteen forty-four at agad bumalik sa Korea upang magsilbi. Isiniayos niya ang pagpasok ng mga misyonero sa Korea, pero nahuli siya, pinahirapan, pagkatapos ay napugutan ng ulo sa Han River malapit sa Seoul. Noong nineteen eighty-four, bumisita sa Korea si San Juan Pablo Segundo at ginawa niyang mga santo sina Andres Kim Taegon, Paul Chong Hasang at isang daan dalawa pa na namatay sa ngalan ng pananampalataya noong mga taong eighteen thirty-nine eighteen sixty-seven. Tuwing Setyembre twenty, pinagdiriwang ang pista ng mga Korean Martyrs.
Sa kasalukuyan, ang Korea ang isa sa fast-growing country pagdating sa dami ng mga Katoliko. San Andres Kim Taegon, San Pablo Chong Hasang at mga kasamang martir, ipanalangin ninyo kami.